Kristo, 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 Kristo.
Hi! Ako po si Kuya Dom at makakasama niyo po ako sa tawanan, sa iyakan, at kung ano man. Dito sa Fresh na Fresh, PS Noted. Ang tanong, oops, wala po pala akong tanong ngayon. Ngayong linggo na ito, ako po ay magbabahagi sa inyo ng 6 na sikreto para maranasan natin ang tunay na kasiyahan, tunay na kaligayahan. Ang unang sikreto, let go. Sa ating pong ebanghelyo na nagmula kay Marcos, mahahalintulad ko po ang ating buhay, ang ating sitwasyon doon sa mga taong magsasaka. No, doon po sa pinaupahan ng lupa ng may-ari. Bakit po? Kasi po yung mga magsasaka sa ating ebanghelyo, kung mabasa nyo, no, sila po ay nahirapang ibalik yung nararapat para sa may-ari, na dumating pa sa pagkakataon na yung unang alipin pinalayas, walang dala. Pangalawang alipin, hinampas sa ulo. Yung pangatlo at yung mga sumunod, pinatay. Hanggang sa dumating na pati ang anak ng may-ari ay pinatay nila para lang makuha ang mana. Biruin niyo po yun. Nakakatakot. Ngayon po, tayo din. Madalas, katulad po tayo ng mga taong nasa Ebanghelyo. Bakit? Kasi po may mga pagkakataon na tayo ay nakakubli lang dito sa kagustuhan natin. Ito yung gusto ko, ayoko nang umalis dito. Ito yung posisyon ko, ayoko nang umalis dito. Meron akong kapangyarihang hawak, ayoko nang umalis dito. No? Kapag may dumating na hadlang sa makagustuhan natin, gusto natin silang sipain. Gusto natin silang palayasin sa buhay natin. Paano pag dumating yung pagkakataon na dumating ang Diyos sa pamamagitan ng isang instrumento sa iyong kapwa, no? Imahe ng kapwa mo, ng pamilya mo, ng kaibigan mo, at sinasabi niya na masyado ka nang sumusobra. Medyo lumalaki na ang ulo mo. Kaya mo bang mag-let go? Alam niyo po, masasabi ko na yung mga taong hindi marunong mag-let go, Sila yung mga taong hindi nakakaranas ng tunay na kasiyahan. Kaya ang unang sikreto, matuto po tayo na mag-let go. Dahil pag hindi po tayo marunong mag-let go, mahihirapan pong pumasok ang Diyos sa buhay natin. Nahirapan pong pumasok ang banal na Espiritu kasi wala eh. Punong-puno na tayo ng kagustuhan lamang natin. Pero alam niyo po, kapag natuto po tayo mag-let go, parang saya-saya. Pag natuto tayo mag-let go, para tayong natanggalan ng tinik. Kapag natuto po tayo mag-let go, parang ibinibigay natin ang buong buhay natin sa kalooban at kagustuhan ng Diyos. Unang sikreto, let go. PS, kaya ko, kaya mo, kaya natin na i-let go ang mga bagay na ito, mga bagay na nakakahadlang upang mas makilala pa natin si Kristo, upang mas maibahagi natin ang biyayang pinagkakaloob ni Kristo. Handa ka na bang mag-let go? Let go para sa tunay na kasiyahan. Pangalawang sikreto, bukas na po.